Oh my God! Wow!
What's up mga kastig? Nga, magandang umaga po. Ah, bago tayo mag ano mag uh, lagay sa ating video, ah, mag shout out muna ako. Ah, magandang umaga po sa inyong lahat. Ah, shout out po sa lahat ng palaging nagsubaybay sa ating munting channel, ang Marie Goldstar T V. At yung bago ka pa lang, ah, nagsubaybay sa aking channel, Uh, marami tayong video uh, na-upload. Uh, tingnan nyo na lang lahat para makita nyo ang kabuuan nito. At saka, at yung bago-bago pa lang, um, marami tayong uh, mapagpilian na in-upload na video. At saka, yun lang po. At saka, yung palaging nagsubaybay sa atin, lalo na yung nag-like, nag-follow, nag-share, at saka nag-subscribe. Siyempre, hindi ko kayo makalimutan. At yung hindi pa na-subscribe, please, pindutin nyo lang ang subscribe. Then, sa tapat nun, ang notification bell para palagi kayong updated sa aming video sa araw-araw. At yun lang po. At sa awa ng Panginoon, medyo magaling na yung Ate Mare. Ah, magpatuloy na tayo sa ating <clears throat> uh, uh, video nga ipapakita. At bago ako magpadugtungan yon, uh, maraming salamat sa Panginoon sa pang-araw-araw na ibinigay niya, lalo na sa pangangailangan natin at ngayon at sa darating pang panahon. At yun lang po, God bless to us.
Hanap tayo mga kaastig ng jacket. Ano namin mga jacket diri ako no? Yes, ma'am. Mga lima to. Ganda oh, mga kastig. Langga, pila magkano ganito langga?
Less ten percent, ma'am.
Magkano yan?
Sipag si ma'am kasi dalaga pala siya.
Oh, harap po, ma'am. Ka- Say hi po, ma'am. Yan.
Welcome to my channel.
Ganda ni ma'am. Ayan. So mga kastigo, an- an- pag pumunta kayo rito sa Gaisano, hanapin niyo si ma'am. Marami rin.
Na, one three ratan.
Pautang daw, pautang. <laughs> Biro lang. Baka mapagalitan si ma'am.
one three. one three forty-nine? Tan. Ito mga Kaastig, bagay ba? Para pag-travel natin. Ito mga Kaastig. Huwag natin banggitin ang pangalan. Basta bagay ba?
Oh, mangutang ka muna, iba pambayad mo dyan. Wala pa tayong budget.
Yan yan, oh.
Di okay na, X L makayan.
At least ako kaya baka.
X L makaya. Hindi na, okay na, precise. Ano pala pangalan, ma'am?
Jane.
Jane. Oh, hi po kay Ma'am Jane.
Hi po.
Ayan, oh. Baka ma-upload natin to ma'am mamaya o baka kaya bukas.
To my channel, Marie Goldstar T V.